Magandang hapon sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So ngayong hapon, no, papasilip ko sa inyo kung gaano na ngayon karami ang bunga sa ating ampalaya na Galaxy Max F1. Ito na po mga kapwa ko ka-farmers, no. Simula sa harapan ko hanggang dulo, tingnan nyo. Sobrang daming bunga. Yan. Oh, hindi kayo makapaniwala. Okay, so yung ano natin atlas to ay, no, parang naputo dahil malakas ang hangin. Yung po ang atlas tuway natin naputol, no, sa sobrang dami ng bunga, tapos malakas ang ulan. So pagkatapos ng Bagyong Carina, ngayon lang nagkaulit na umulan ng malakas. Yan po mga ka-farmers ang ating Galaxy Max F1. So kahit saan tayo ikot, no, maraming bunga. Tapos napakakintab ang mga bunga. Tingnan nyo. Okay, so maraming bunga mga ka-farmers kahit pa doon. So ito po ang ating Galaxy Max F1. Okay, so dito banda naman mga kapwa ko ka-farmers, dito natin na itanim ang ating mestiza na walang pinagkaiba, no, marami ding bunga. Yan. Hirap dito mga kapwa ko ka-farmers pag tumakbo ka at may habulin, baka mauntog ka ng sa dami ng bunga, oh. Makulimlim lang ang panahon kaya nga maging ganito kasi ay, bago lang humupa ang ulan at nawala. Yan. Okay, so sa inyong lahat, no, hanggang dito na lang. Ito lang ang maibahagi ko sa inyo. Nagpipitas po kami ng ampalaya na ang variety ay Galaxy Max F1 at saka Mestiza. So dito banda, huwag niyo kalimutan, ito po ang ating Mestiza. Medyo matangkad ang bunga, mahaba compare sa ating Galaxy Max F1. Yan. Bago lang nawala ang ulan, makulimlim mga kapwa ko ka-farmers kasi may low pressure siguro, hindi ko lang alam. Yan. So kahit saan tayo ikot, maraming bunga. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang siguro mga ka-farmers. Maraming salamat po. Bye bye.